nadis uh, maya uh, suubos no ay nakalistan mo sa pagdahom na ako bisikleta niyo no, uh, ninyo. No? I am just doing my duty or rana ako niya pang mag uh, I'm just performing my duty uh, wala ko ito na or malicious intent, no? at wala nga ito bano rin natin sa seto wala mm -hmm. yun ato tapos sa panahon na uh, it will be admitted by the impeachment court no? so don't jump into conclusion no guys okay. ako I'm just doing my job I hope you understand my position malay na ang tanan ng gusto as a leader